Hi guys! So, iniwanan ako ng asawa ko ng pambili ng pang-ulam. Diba? fifty pesos. Pambili ng pang-ulam hanggang tanghalian. Hmm, hmm, hmm. So, syempre, kailangan natin maging wais. Diba? So, ito ang binili ko. Longganisa, worth thirty-five pesos. Kamatis, five pesos. At sapsap, ten pesos. So, ayan ang mga binili ko. Tingnan nyo kung paano natin pagkakasyahin ito hanggang tanghalian. No? So, ito ang kukumpleto sa ating pang-ulam. Sasabawan natin to. Ito, limang piraso. Ang dalawa isasama natin sa sinangag at ang tatlo ay ipriprito natin pang-ulam mamayang tanghali ng bata at ng kanyang ama, diba? Tipid ulam. So yan guys, nagpainit na ako ng mantika at priprituin ko muna ang longganisa. At yan ko na rin lulutuin yung sinangag para mas malasa, o, diba? So ayan, luto ng ating longganisa at priprito naman ako ng pangsinangag. Ayan, at nagsalang na nga ako para sa ating gulay. Hugas bigas, sibuyas, pakukuluan ko lang yan. Then pag kumulo na, tsaka ko ilalagay ang malunggay, yung sapsap. Titimplahan ko ng konting patis. Ayan, nagsalang na nga rin pala ako ng sinaing at nagsapaw ako ng isang itlog para kay nanay. Ayan, kumukulo na. Maya-maya ini na yan. Ayan, antayin na lang natin siyang kumulo ng kumulo. Nailagay ko na nga pala dyan yung malunggay at sapsap. Uh, ayan, di ba? Ayan. Gulay na may sabaw for today's video.